Yo, hindi masaya maging negosyante. <laughs>
So kung ganon, dapat meron pang mas malawak na pag-iimbestiga ang ginagawa ang ginawa ninyo.
Nakakaba. Hindi ako komportable ngayon.
Lalo na merong allegation na merong
Yung nakikringe ako na nahihiya, na parang gusto kong lumubog sa lupa. Alam niyo kung bakit? Nag-follow up kasi ako. Eh, hindi ko naman talaga usually yung ginagawa yun eh, yung pag-follow up. Diba, nag-post ako ng bago kong post, tapos sinend ko yung link sa mga F B friends ko. Chinachat ko sila uh, one by one yung mga F, yung mga nakita ko sa messenger ko. Sinisend ko sa kanila yung mga yung link para makita lang nila. Follow up. Okay, follow up siya kung tawagin. Pin-, ipa-follow up ako ng na pwede na ulit umorder, ganto ganyan. At hindi ako masaya kapag ginagawa ko yun kasi nahihiya ako, hindi naman ako sanay na ganun eh. Hindi naman ako sanay na nagpa-follow up eh, pero wala, kailangan kong lunukin yung kahihiyan, kailangan kong <laughs> lunukin yung, yung pride ko para lang magawa yung trabaho ko kasi kailangan kong i-follow up talaga at ipaalam sa tao na kailangan kong na-open na ulit yung Graham Balls, na pwede na ako makapag-deliver ulit, makapaggawa ng order kasi nga galing tayo sa Nueva Ecija, di ba? Nagbakasyon tayo doon. So, kailangan natin bumalik sa work. Pero yun nga, being negosyante, hindi siya masaya kasi kailangan mong gawin yung mga bagay na hindi mo gustong gawin, pero kailangan mong gawin, <laughs> okay? Kasi, although pwede akong ma-reject doon, pwedeng walang umorder, pwedeng ganyan, pero dahil nagawa ko, masaya pa rin ako. Kasi, nagawa ko, hinaharap ko na naman yung takot ko. So ngayon, tuloy-tuloy na yun. Okay, kung ma-reject man ako, okay lang, wala akong pakialam. Basta ang importante sa akin, magawa ko yung dapat kong gawin, ma-follow up ko yung dapat kong i-follow up. Magawa ko yung trabaho ko. Tapos, okay. <laughs> Kaya kung magnenegosyo kayo, kung gusto nyo <laughs> maging ano, kailangan kainin nyo talaga yung pride nyo, kailangan talaga, okay, ala eh, dito na ako eh. Parang nirisk ko na lahat para sa negosyong to. Wala na akong choice, hindi na ako pwedeng lumabas dito basta-basta lang. Tuloy-tuloy na to, wala na akong pakialam sa nararamdaman ko, sa emotion ko. Okay, dire-diretso na to, move forward na move forward. Bang. Open na ulit. Pero sa video, nahihiya na rin ako eh. Pero wala, kailangan kong gawin eh. Kailangan kong, kasi sa, marami nagsasabi sa akin na nabibilib daw sila kapag gumagawa ako ng mga ganitong content. Nabibilib sila dahil humaharap ako sa camera. Nabibilib sila kasi kinakain ko yung pride ko, yung kahihiyan ko, nagagawa ko pa rin to. Nabibilib sila sa akin. So, kailangan ko siyang gawin ng gawin kasi may nabibilib naman pala talaga sa akin. Okay? Yung iniisip natin na takot, yung kaba, yung takot na baka ganito, baka mapahiya ako, baka ganito, baka i-reject nila ako. Most likely, hindi naman talaga siya nag-e-exist, hindi naman talaga siya totoo. Okay? So, ako naman, normal lang naman na matakot, normal lang yun. Pero, kailangan mo pa rin kahit takot ka, gagawin mo pa rin yung mga bagay na ginagawa mo. Actually, yung mga yumaman din, ganun din naman yung mga successful. Takot din naman sila. Normal yung takot.
Okay? Pero sila, yung mga tao na nag, kahit takot sila, kahit natatakot sila, kahit nahihiya sila, kahit ano pang sakit man yung feeling nilang ganito, natatakot sila, tinutuloy lang pa rin, tinutuloy pa rin nila yung trabaho nila. Like wala, hindi nila pinapakinggan yung takot. Kahit mata-, nakakatakot, tuloy lang, tuloy lang. Yun. So ngayon, kasabi rin, pag daw natatakot ka, ibig sabihin, right move na yun. Okay? Pag may nat- kinataka- kinakatakutan kang isang bagay, ibig sabihin, right move yun. Paano? Basta right move siya. So ngayon, ituloy mo kasi magugulat ka sa resulta ng hinarap mong takot na yun. Magugulat ka na lang, tama pala siya. Natakot ka lang sa mararamdaman mo kasi hindi ka, hindi ka normal, di, hindi normal na ginagawa yon. So, ituloy mo lang siya kasi tama siya. Okay? Uncomfortable, pero kailangan gawin. Kailangan mag-follow up. Actually, basta yun, nat- na ano lang ako mag-follow up kasi talaga nahihiya ako. Pero mo, chat-chat mo one on one by one, one by one, diba nakakahiya, pero ah, pero okay lang. Tuloy-tuloy lang ang negosyo, tuloy-tuloy lang tayo. Harapin natin lahat ng kahihiyan na yan. <laughs>
Pwede ba natin ibalik ulit yung sa bahay na nasunog?
Ah, hindi ako komportable, guys. Yun lang.
Kasi sigurado.
Harapin nyo lang yung takot nyo, right move yan.
Diyos ko, kung hindi pa nag-ambag.